Na-try mo na bang mag-browse sa Bible o iba pang religious text tapos may pangalan ka na nabasa na parang kulang sa kwento? Ngayon, tatalakayin natin ang misteryo sa likod ng isang karakter, si Jared. Baka konti lang nabasa mo tungkol sa kanya sa Biblia, pero promise, mas malalim pa ang significance niya kaysa sa inaakala mo. Sa video na to, mag-deep dive tayo sa kwento ni Jared at bakit mahalaga siya sa malawak na narrative ng biblical genealogy. Kahit parang minor character lang siya bilang ancestor ni Noah, ang laki pala ng parte niya sa kwento ng pag-survive ng tao sa Biblia. Pero bago pa natin ituloy diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong yun sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Alam mo ba yung feeling na nagbabasa ka ng Bible tapos parang listahan lang ng mga pangalan na walang kwento? Para kang tumitingin sa family tree na hindi mo alam kung bakit importante yung mga tao doon. Ganun yung nangyari kay Jared sa Book of Genesis. Naroon lang siya, nakalista bilang isa sa mga ninuno bago si Noah. Si Jared ay ang anim na henerasyon pagkatapos ni Adam. Ang tatay niya ay si Mahalalel at naging tatay din siya sa edad na 162. Umabot siya ng 962 years old. Yun lang ang sinasabi ng Biblia tungkol sa kanya. Sa ibang religious books ng Judeo-Christian tradition, hindi rin masyadong marami ang info. Sa Book of Jubilees, nabanggit ang pangalan ng asawa niya. Sa Book of Enoch, na pinangalan pa sa anak ni Jared, kakaunti lang din ang pagbanggit kay Jared. Si Mahalalel, yung tatay ni Jared, ang mas nag-shine. Ipinaliwanag niya yung vision ni Enoch tungkol sa Great Flood. Pero ito yung interesting part. Kahit na parang minor character lang itong si Jared, importante siya sa susunod na mga pangyayari. Ang ibig sabihin ng pangalan niya ay descent at siya yung ninuno ni Noah. Ibig sabihin, ninuno rin siya ng lahat ng nakaligtas sa baha at nag-start over. Sa paniniwala ng mga Mormon, isa sa mga survivors na yon ay isa pang lalaki na Jared din ang pangalan, na nagtatag naman ng Jaredite tribe at nag-lead sa kanila sa bagong tahanan. Kaya sa isang paraan, yung unang Jared ang nag-set ng stage para sa paglalakbay ng second Jared at ng kanyang mga tao. Sa Book of Ether ng Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, may isang taong Jared. Ito nga yung nabanggit natin kanina. Nabuhay siya nung time ng Tower of Babel. Nung magdesisyon ng Diyos na i-mix up yung mga lengguwahe ng lahat at ipakalat sila, si Jared nag-step up na para bang, pwede bang yung pamilya ko at yung best buddies ko ay magkaintindihan pa rin?
At ito ang twist, may kapatid si Jared. Alam mo yung kay Moses at Aaron? Parang ganon, pero may kakaiba. Yung kapatid niya, wala pang pangalan sa libro. Pero kalaunan, sinabi ni Joseph Smith na Mahonri Moriancumer yung pangalan niya. Pero hindi tulad ni Aaron, hindi siya yung nagpakalat ng salita ng Diyos sa tao. Siya yung kausap ng Diyos para kay Jared. Siya yung nagdasal para ma-retain ang lengguwahe nila at siya rin ang nagtanong sa Diyos kung saan sila pupunta. Sumagot naman ang Diyos at ang sabi niya, pupunta kayo sa Promised Land at sa Mormon belief, yun nga ang Amerika. Kaya ayun, umalis na nga sila. Nakakatawa isipin kasi kahit yung kapatid ni Jared ang kausap ng Diyos, yung mga tao na dinala nila, tinawag na Jaredites imbis na Mahoridites. Ang kapatid niya, sobrang lalim din ng spiritual experience. Pagdating nila sa New World, nakakita siya ng vision ni Jesus Christ mismo. Sinabihan pa nga siyang magsulat ng super secret account na bubuksan lamang matapos ipanganak si Jesus. Kaya, in short, kahit si Jared ang pangalan na naaalala ng lahat, talaga namang yung kapatid niya na walang pangalan na later naman nagkapangalan ang bida sa kwento nila sa Book of Ether. Sila yung pangalawa sa apat na grupo na pinaniniwalaan ng mga Mormon na naglakbay sa New World sa ilalim ng covenant ng Diyos. Astig, di ba? Pagdating nila sa Amerika, medyo nag-backseat na si Jared sa kwento. Yung kapatid niya pa rin ang tuloy-tuloy na kausap ng Diyos. Si Jared bumalik lang sa spotlight ng gusto ng mga tao na magkaroon sila ng hari. Si Jared at ang kapatid niya parang hindi magandang idea yan ah. Pero pumayag din sila kasi mapilit yung mga tao. Kaya tinanong nila lahat ng anak nila kung sino ang gustong maging hari. Walang may gusto hanggang si Orihah, isa sa mga anak ni Jared, ang nagsabing, sige, bakit hindi? Namayapa si Jared at ang kapatid niya at si Orihah ay namuno ng maayos. Pero yung mga sumunod, hindi ganun kagaling. Maraming rebelyon at gulo sa politika. Laging nauuwi sa pagkatalo ng mga rebelde at bumabalik sa normal pagkatapos nito. Tapos may isa pang Jared na pumasok rin sa eksena pero iba ito. Anak siya ni Omer at gusto niya yung trono ng tatay niya. Una, niloko niya yung mga tao para makuha ang kalahati ng kaharian. Tapos nakipaggera siya para sa kalahati pa at hinuli pa niya yung sarili niyang tatay na si Omer. Dumating yung mga mabubuting kapatid ni Jared para iligtas ang tatay nila. Tinalo nila yung hukbo ng masamang Jared at pinalaya si Omer. Tatapusin na sana nila si Jared nang magmakaawa siya. Akala mo natuto na, di ba? Pero hindi. Gusto pa rin ni Jared ang kapangyarihan. Pinakasal niya yung anak niyang babae kay Akish, kaibigan ni Omer, para makuha siya sa side niya. Plano ni Akish, patayin itong si Omer, pero binigyan si Omer ng heads up ng Diyos kaya tumakas siya. So, nakuha ulit ni Jared yung trono. Pero totoo pala yung karma kasi binaliktad siya ni Akish. Kinuha yung korona niya at well, sabihin na lang natin na nawala ang ulo ni Jared. Literal. <laughs> Grabe yung family drama, di ba?
At ito ang video natin for today. Kung gusto mong ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.